Mal, ba't anong ginagawa mo dyan?
Oh. Dinadamuhan ko yung mga ano, tabi ng talong. Kasi naman wala pang bunga, kaya nire-ready ko na.
Talong mo ba yan?
Hindi kay Lola.
Oo.
Para naman sana may maharbest ako.
Oo.
Hmm, kunak manin.
Alam mo naman pala magdamo.
Alam ko magdamo kakabsat. Oh, di ganito lang yan, oh.
O, ganyan, Mal.
Oh.
Ganyan lang magdamo, kasimple, di ba?
Mm. Mm, kaya wag niyo akong binabas.
Oo.
Tsaka kakabsat, nalulungkot ako. Alam niyo ba kung bakit? Tignan niyo yung nangyari sa saba.
Bakit? Nay,
Saba ba to? Saging. Oh, ayan.
bakit ka nalulungkot?
Kabsat, hindi na, hindi na yata to pwedeng ibangon.
Mal, pwede yan, Mal. Bakit ka mo?
Paano?
Kasi yung sa ugat niya, nakalagay pa rin sa lupa. Kaya itutuloy niyan mahinog at uh, titigas.
Ay, so ganito na siya kahit...
Oo, wag mo nang i-ano yan, ibangon.
Ay, hindi na itatayo pero dire, bu, ah, okay.
Diretso na yan. Oo. As long as nakakapit yung uh, ugat niya sa lupa, ayan, itutuloy na niyan.
Sa lupa. Ah, kasi naman, kasi alam nyo kakabsat, bakit naging ganito to?
Kaya wag kang mag-alala.
Dahil dun sa bagyong Enteng.
Mm-mm.
Mm. Siyempre, hindi natin maiwasan yung mga ganitong pagkakataon na kapag ka mahangin talaga is talagang kayang-kaya niyang itumba to.
Mm-mm. Kasi dito sa Isabela, daanan to ng bagyo kasi. Kaya kawawa yung mga farmers natin dito.
Mm-mm. Hindi lang po ito. Ito, meron pa pong isa. Ayun, oh.
O, yun pa oh, hindi pa namunga, sayang.
Oh, natumba. Siguro yung mga farmers dyan, eh, damang-dama din nila yung hirap kapag ka may mga tanim sila tapos bigla lang binagyo, ganon.
Oo, tapos Mal, ang masama, binagyo na nga, tapos pagdating ng uh, bendahan, ang mura-mura pa.
Yung iba, oo. At hindi pa yon kakabsat. Yung tipong galing sa inutang mo, tapos lahat, hanggang sa magburas ka, tapos magne-negative ka pa, ganon, di ba?
Mm, imbis na tubo ka na sana, lugi pa.
Oo. Tubong lugaw.
Oo, tubong lugaw.
Ganon yung sinasabi nila.
Kaya ganun yung mga hinanaing ng mga farmers dito.
Kaya, yung buhay ng mga magsasaka, ganon, ganito pala, ganito pala yung pakiramdam kapag ka, oo.
Oo, kasi hindi ka kasi lumaki dito kaya hindi mo alam yung hirap.
I mean, hindi ako lumaki sa mga ganitong bukid-bukid, ganon.
Oo. Hindi ka ba nagsisi na inasawa mo ako?
Ay, hindi ako nagsisi, mahal, kasi sa'yo ko rin naranasan mamuhay ng ano, meron o wala, ganon.
Oo. Kaya kahit sobrang pambabas nila sa akin, andiyan ka pa rin.
Mm-mm. Mm-mm. Tsaka, ikaw ba naman may asawang matino, ba't ako magsisisi, di ba?
Ay, matino ako, Mal. Ako na, manining, matinong negro.
Mm-mm. <laughs>
<laughs> Una, maninay. Oh.
O, tsaka dati kak-, kakabsat ulingan ito, ngayon pinagtatamnan na lang din, oh.
Hmm. Kasi alam mo, Mal, sa ulingan kasi, mas ano siya, mas marami yung uh, manure niya, kumbaga yung fertilizer, parang gano'n na.
Oh. Mm. Nagro-grow? Mm.
Kahit hindi mo na lagyan ng fertilizer yan, eh kusa na yung lalaki at lalaki.
Mm. At least kakabsat, simula nung tumira ako dito is marami na rin akong nalalaman. Hindi na ako medyo ignorante, konti lang. <laughs>